Anong mensahe ang kailangan marinig ng mga air sign ngayon? O within 1 week mula ngayon? Ano ba? Well, ang dating sa akin, magsasaya daw. May ma-achieve na something, pero ano to? Dagdagan pa nga natin. So again, magsasaya. May ma-achieve na something. Kasi iniisip ko, ano ba to? Ba't may clarity tayo dito? Tapos lumabas tong dalawa. Parang ano siya eh. Yung achievement ay nagmula sa pagiging strong na i-overcome ang fear o negative patterns. Kasi magkakaroon na ng progress dito. So, sabihin natin, may addiction, obsession yung iba sa inyo. Ma-overcome nila yon finally. O finally. Within 1 week from now, kaya ayan, may celebration na maaaring mangyari. So, pag-let go ng toxic pattern, pwedeng gano'n. Pag-let go ng toxic people, toxic situation, toxic thoughts, toxic memories, ganyan. So, wala naman ibang tao dito, kayo lang. Move on na tayo sa susunod. Oh, ano to? Ito. Ano to?
So, ano to? May wish kasi. Pero sana ito na lang ay tumayo. Kasi ang dating sa akin, may wish yung iba sa inyo. Ang wish ay tungkol sa crush nila. Crush nila, possible ka-workmate o younger than them. Kaya lang in a relationship na sa iba. <laughs> Ano ba yan? So, ewan ko kung anong klaseng wish yung gusto mangyari ng iba sa inyo. Siguro wish na makita, makonect, makausap, maging sila, grabe naman. <laughs> Sa bagay, posible rin naman. So, ganun ang dating. May wish yung iba sa inyo, kaya lang may sabit naman yung crush nila eh. Ay, naku. So, mag-isip-isip din, di ba? Maigi kung tama ba yung ginagawa ng iba sa inyo. Okay? Kasi may sabit nga. Okay? So, kailan magiging tama ang mali? Never. Naging tama, di ba? So, sino yung possible crush ng iba sa inyo? Kasi hindi naman lahat ay tatamaan ng reading na to. Libra. Oh, tatlong page na to. So again, kung dito ka workmate ay mas bata sa kanila. So Libra, Sagittarius. Tapos ano yan, ayan o, tinuwa. Three of Swords na yan. So third party situation na naman. Dalawang three na to oh. More like infidelity na yan. Saka, ano to, pain, di ba? Masasaktan din lang kayo sa bandang huli. So again, mag-isip-isip. Mag-isip-isip kung gano'n ang situation. Ngayon, Ah, ano to? Okay to. Eh, ano to? Pagtatagumpayan. Eh, kasi ito, hindi to relationship. More like, ano to, sa pera, career, na para bang pinagtaksilan sila doon. Na yan, magiging feeling victorious sila dito. Kasi mapapaamo nila yung kaaway nila o mapapabagsak. So again, ang problem dito nagmula sa pera o dun sa workplace, career, na para bang magiging victorious sila sa kung ano mang kinakaharap nila dito na hardship. Kasi ano to, masquerading as friend. So again, may panloloko. Pero dun lang yun sa pera o work. So, sino yung tatamaan ng reading na to? Sino ba itong kaaway ng iba sa inyo? O nakaaway o makakaaway? Taurus, Aries. Oh. Kasi ang dating dito, sad. Ano to, pwedeng may kinalaman sa pera, work na naman. Pero hindi to relationship.
Parang yung iba sa inyo, ang work field nila ay bandang technology. Sabagay, lahat naman may technology. Pero kalimitan nakapokus yung attention nila sa technology. So sabihin natin engineer, ano bang technology? Computer, nagwo-work sa computer. Wala na akong maisip. Kayo na mag-isip. Okay? Basta may kinalaman sa technology. Yung work niya. Kasi sad siya dito eh. So sabihin natin wala siyang work. Kaya ito, magkaka-work na. O sabihin natin gusto niya na umalis sa workplace niya dahil toxic o ayaw na niya doon. Eto, may paparating na new job. Sabihin natin baon siya sa utang, ayan, magkakapera. Mababayaran ng mga utang. Sabihin naman natin wala siyang pera. Ayan, magkakapera. O pwede rin namang kung dito technology ay sabihin natin tulad ko, ang work field ay nasa divination, spirituality, intuition, psychic ability. So again, spirituality, eh yan. Sabihin natin malungkot siya ngayon dahil sa kakulangan ng pera, magkakapera. Okay? May abundance na paparating o may manifest sila na gusto nilang mangyari. Dun good news. Okay? Dahil wala namang ibang tao dito kundi air sign lang. So, hindi natin to gagamitin. Okay? Mag-end na ako. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.